Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video, ayan nga po at kakauwi lang namin ni Patantan galing sa school. And ito nga ngayon ako ay magbabalik tindahan serye kasi naman kita nyo itong aming tindahan, o diba? Marami-rami na nga kaming stocks na nabibili kasi medyo tumataas na ng kaunti yung sales namin everyday, kaya yung asawa ko is araw-araw talagang namimili and ayan nga, napakarami na namin ng stocks. Tapos ayan, wala na kami mapagpwestuhan guys, Diyos ko, kaya kailangan ko nang mag-ayos nitong aming munting tindahan. Pero syempre guys, bago ko nga simula ng pag-aayos dito sa loob, eh uumpisahan ko muna yung paglilinis sa labas kasi nga pagka-uwi nga namin ni Patantan, eh nakita ko nga itong harapan namin na medyo makalat tignan. Kasi guys, medyo mahangin kaya maraming dahon dito sa harap namin. At medyo makulimlim, siguro uulan maya-maya ng konti. Kaya ayan, naisipan ko munang walisan para mabawasan yung kalat, diba? <laughs> Syempre guys, after ko nga magwalis sa labas, eh ito na nga ako at inuumpisan ko na makipagbakbakan dito sa kalat ng aming tindahan. Ay, hindi pala kalat guys, ng mga stocks pala para maayos ko na kasi medyo gulo na, magulo, magulo na talaga siya tignan. Sobrang dami na kasi ng mga box-box dito guys na gawa ng asawa ko kasi nga dito niya nilalagay yung mga pinamili niya araw-araw. Actually guys, eh matagal-tagal nga akong hindi nakapag-ayos dito sa aming tindahan kasi nung mga nakaraang linggo eh nagkasakit nga ako. Unang nagkasipon si Patantan, tapos gumaling din siya agad. Tapos ako guys, nahawa ako ni Patantan and sa akin is sobrang dala guys. As in, sobrang sakit ng ulo ko kaya halos isang linggo akong hindi nagkikilos. And yung asawa ko nga ang talagang nag-aayos dito sa aming munting tindahan. Ito ngang inaayos kong lahat ng mga ito ay meron na ngang price kasi nga inayos na yan ng aking asawa. Ang hindi niya lang maharap is yung pag-aayos kasi nga after niya pa sa work namimili nga siya tapos nagpa-pricing pa siya. So ayan, sobrang sipag talaga ng aking asawa. Sobrang swerte ko nga sa part na yan. Ay, baka naman pwedeng pahingi ng five K sa Pasko, charis. Dahil nga sa sobrang sipag ng asawa ko ay ako nga ay naawa na sa kanya. Kaya ayan, kahit medyo inuubo pa ako ng mga time na to kaya naka-face mask ako guys. Kasi umiiwas din ako sa mga alikabok kasi umaatake nga yung ubo ko kapag nakakaano ko ng alikabok. Kasi alam nyo guys, yung paglilinis dito sa tindahan or pag-aayos ng mga paninda is maalikabok din talagang gawain. So after mo nga dito guys, pagkatapos mong mag-ayos dito sa tindahan, as in yung kamay mo is mangingitim. Yung itsura ng kamay mo is as in para kang namasura, ganun. <laughs> Nahihirapan nga ako mag-ayos dito sa mga biskwit namin guys kasi pag nasa ilalim na siya is minsan hindi na namin napapansin na meron pa pala kaming stock ng gantong biskwit. Tapos yung asawa ko is panay bili. Yung asawa ko magpapalista siya ng mga bibilhin tapos hindi niya naman susundin kung ano yung nakasulat doon. Tapos kung ano-ano binibili, ay naku. Pero syempre habang naglilinis nga tayo eh hindi rin mawawala yung mga bumibili kaya pa-stop-stop din ako guys. Kaya marami din tong cut-cut tong video ko kasi nga may mga bumibili rin sa akin habang naglilinis ako. Alam nyo ba guys, kaya dinadamihan na rin ng asawa ko yung mga stocks namin, yung mga snacks, tapos yung mga kape. Kasi guys, meron na rin kami mga solid customer talaga na bumibili sa amin palagi, madalas or Yung mga kape guys, lima-lima, mga palaman, lima-lima. Tapos meron din kaming customer na bumibili ng mga snacks. As in guys, pinapakyaw ni kuya yung mga paninda namin. Pag bumili talaga siya, nauubos yung mga snacks namin na nakasabit. Tapos sa mga biskwit naman guys, dinamihan na rin namin dahil nga pasukan ngayon. And maaga nga kaming nagbubukas. Kadalasan ito yung mga binibili ng mga nanay pagpapasok yung kanilang mga students. Ayan guys, namimili sila sa amin ng mga biskwit, pambaon ng mga anak nila. And syempre ito guys, alam niyo naman to, kape, hindi hindi mawawala talaga. Kailangan talaga napakarami naming stock ng kape na yan. Kasi nga sobrang dami din ng nabili nito sa umaga. Tsaka guys, halos lahat ng brand ng kape eh meron na nga rin kami kasi nga sobrang maraming hinahanap na iba-iba yung mga tao. Sunod ko namang ginawa guys eh itong mga biskwit dahil nga marami na ring ubos na na nakasabit eh pinalitan ko na nga. Hindi na rin kasi talaga ito maharap ng aking asawa dahil sa sobrang busy niya. Buti nga eh ma- nakakatulong ko pa talaga yung asawa ko dito. Halos mas siya talaga yung nagpo-focus dito sa tindahan guys. Ang nagiging purpose ko na nga lang dito talaga sa aming munting tindahan is taga-benta and ayan, taga-display ng mga ubusan na <laughs> ano, na mga item dito sa aming ano, item, product. Ah, ano bang tawag dyan? Basta yan, ng mga paninda guys. Yan, ako na lang yung mga taga-design talaga siya sa pricing and ayan nga, pamimili. Ano ba yan guys? Ang ingay ng background ko, naririnig nyo ba? Kasi yung anak ko dito naglalaro sa tabi ko. Ano ba yan? Tapos merong kumakanta kasi dun banda sa may labas, yung kapitbahay namin. Kapag sa tindahan ako nag-edit uh, nitong aking voice over is mas dinig yung kanta. Diyos ko, wag sana akong ma-copyright dito. Ano ba yan? <laughs> Anyway guys, nagpaplano na nga rin pala kami ay yung asawa ko na bumili ng panibagong rack. Pero yung panibagong rack na bibilhin is hindi na siya ganto sa katulad ng binlog ko na rack. Hindi na ganto, yung solid na bakal na siya kasi paglalagyan ng mga dilata. So itong rack na binlog ko ng nakaraan, sabi ko nga sa inyo, eh maganda naman talaga siya. Ang kaso nga lang, dahil nga lawanet yung uh, board niya, yung mismong patungan, eh lumulundo siya kapag mabigat yung nakapatong. Kaya maganda lang siyang lagayan ng mga noodles, ng mga uh, diaper, or basta yung magagaan lang. Pero pag dilata guys, kasi mabigat siya kapag uh, pinagsama-sama. Kaya hindi ko siya recommended na patungan ng mga dilata. So, pero maganda siya guys tignan, aesthetic. So, magagaan na lang siguro ipatong dito, ganun. Anyway ulit guys, eh gabi na nga ito at ako ay busy na sa kusina at itong aking asawa na nga ang pumalit sa akin dito sa aming munting tindahan kasi nagpa-pricing siya guys. Meron na naman kasi siyang pinamili na bago. So, ayan guys, para hindi matambak yung pricing. Eh, nagpa-pricing na nga siya. Ayan guys, mga snack yung mga pinamili niya kasi naubos na. So, ayan, ang dami pang ano, yung maliliit na snack yan guys. Alam nyo ba, nakakatuwa kasi nga sobrang um, dami na namin stock. Pero wala na kaming pera. <laughs> Pero at least marami kaming stock dito sa aming munting tindahan. So yung kinikita namin sa gabi, kinabukasan pinamimili din ng asawa ko. Tapos ayun nga guys, as in minsan Um, halimbawa, yung kita namin sa isang araw is three thousand to four thousand. Tapos ipapamili niya kinabukasan is four thousand to five thousand. O diba, nababawasan pa yung kita namin ng kinabukasan dahil nga sobra-sobra yung pinamimili ng asawa ko. Pero okay lang yun guys, ang mahalaga nga is marami na kaming stock dito sa aming munting tindahan. And nakakatuwa nga guys kasi yung sigarilyo namin, napakarami na naming stock ng cigarette. Kasi alam nyo naman guys, alam ko alam nyo yan sa may mga tindahan dito na nanonood sa akin na ang sigarilyo talaga ang pinakamahal na bilhin dito sa tindahan na gawa ng stock. Diyos ko, isang rolyo lang, isang rolyo, isang rim ng uh, cigarette guys is nasa one thousand plus na. O diba, isang <laughs> bilihan lang yung isang kitaan nyo, ganun. Syempre guys, after natin sa tindahan, eh ito namang gawaing nanay nga ang aking pinagkaabalahan dito sa loob ng kusina. So nakakapaghugas lang ako guys ng matiwasay at tuloy-tuloy kapag nandito ang aking asawa at nagbabantay. Kasi guys, kapag uh, ordinary day, ordinary day, basta kapag umaga, nasa work yung asawa ko, uh, sobrang hirap paghugas ng pinggan guys. Bale, ang nagiging sistema ko guys, kada sabon ko ng isang plato, may magdo-doorbell na naman kasi may bibili. Tapos pagbalik ko dito sa kusina guys, magsasabon ulit ako ng isang plato lang, big, biglang may magdo-doorbell na naman. So ganun, ganun din siya kapag naglalaba ako, kakaupo ko lang, may magdo-doorbell na naman. Ganun. Sobrang hirap pagsabayin ng pagiging nanay guys. <laughs> Ng mga gawaing nanay kapag may ano ka, tindahan, tas solo mo lang, ikaw din yung nagbabantay. Sobrang hirap talaga as in. Syempre guys, after ko nga maghugas, eh nagsimula naman akong maglaba ng mga uniform ni Patantan. Yung mga uniform ni Patantan, after school talaga naglalaba ako, pero ngayon nga ay ginabi na ako. Kakakuha ko lang din kasi nitong mga short ni Patantan na col- color, color red yung short nila kasi ito yung uniform nila. So kakabigay lang sa akin ng teacher ni Patantan and two pieces pa nga lang to, kulang pa ng isa. Sinusubukan ko nga ding maglaba araw-araw guys kasi naman nung nakaraang bumaha is sobrang lalim nga inabot itong aming munting tindahan, itong aming bahay. And dahil nga mataas-taas yung baha, eh kinailangan namin itaas, unahin yung mga paninda namin. Kaya yung washing ko guys is lumubog talaga sa baha. Kaya ayun, sabi nila wag lang daw gagamitin ng ilang araw para matuyo daw bago gamitin. So ginawa ko naman guys yon. Tapos one week nga ang pinalipas ko, hindi lang tatlong araw para daw gumana. So ayun, hindi pa rin gumagana guys. So nadali talaga nung baha yung aking washing. So nalulungkot nga ako kasi guys, yung washing na yun is bili pa sa akin ng mama ko nung nagsama na kaming mag-asawa. So binilhan nila kami ng washing. Kaya may sentimental value talaga sa akin yung aming washing. Pero ayun, wala na akong magagawa guys kasi medyo may kalumaan na rin siya kasi bagong sama lang din kami nun, mga four years na rin siguro tong washing namin sa amin. Kaya ayan guys, tiyaga-tiyaga lang muna ako sa paglalaba ng mano-mano. Sobrang dami din kasi ng expenses na binabayaran namin sa ngayon kaya hindi na namin maisingit pa ang kumuha ng panibagong washing kasi guys, Wala din kaming pang cash kasi alam nyo naman yung pera ng tindahan is pera ng tindahan and yung sahod nga ng aking asawa is marami nga kaming binabayaran na mga expenses namin. Kaya ayun guys, hindi talaga masisingit yung washing sa ngayon. Kaya pinagtsatsagaan ko lang talaga maglaba ngayon ng mano-mano. Pero okay lang naman yun guys, giginhawa din tayo soon. <laughs> At finally guys, natapos na nga ako sa paglalaba pero hindi pa ako nakapaghilamos. So tinitignan ko yung buhok ko guys, ayan. Paling-paling yung gupit ko kasi ako lang yung naggupit niyan guys. Kasi nung nagkasakit nga ako, nung gumaling ako, feeling ko parang ang bigat-bigat ng buhok ko. Kaya ayan, binawasan ko para gumaan-gaan. At pagpunta ko nga dito sa may tindahan is naka-close na rin pala yung asawa ko. Nagtutula nga pala kami nito guys, si Patantan, kasi tinuturuan ko siya. Kasi sabi ni teacher niya is may, uh, basta may specific sila na tula na kailangan pag-aralan, nakabisaduhin. So tinuturo ko kay Patantan yun, kaso mahirap pang turuan si Patantan kasi nga hindi pa siya ganun kagaling bumigkas ng mga salita. So bukas kasi guys is gaganapin nga yung buwan ng wika, and yung papa niya nga is pinabil ko nga kanina agad-agad ng susuotin ni Patantan kasi ilang araw na rin walang pasok guys dahil nga panay ang ulan at bumabaha. Kaya ayan guys, pinabili ko yung papa niya nga ng magiging outfit niya, yung color red. So hindi ko alam kung anong tawag doon sa outfit na yun, basta color red siya. Basta pinabili ko lang yung papa niya kasi gusto ko someday paglaki niya is meron siyang makikita, may babalikan siyang alaala na nakapagsuot pala siya ng gano'n nung bata siya. Anyway guys, gabi na nga ito and ayan nga at dumating na naman tayo sa dulo ng aking video. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Samahan niyo ako ulit sa aking susunod na video. Thank you for watching guys. Bye!